Good morning, guys. This is Margie's T V Official. Pe-flex ko lang sa inyo guys itong ano, garden. Garden guys dito sa may community namin. Sa village ba namin guys. Ayan guys. Daming ano guys, oh, daming bunga ng okra guys. Ayan. Ayan. May mga ano pa nga oh, butterfly. Yan, marami ditong ano, okra. Tapos meron din dito guys, ano, talong. Ayan guys. Ayan oh. Ayan oh, talong. Mm, 'di ba? May bubuyog pa nga oh. Oy, wag mo akong kagatin, bubuyog. Ayan. Ayan guys. Ayan, dami. Ayan siya. Ayan. Diba? Ang dami. Daming ano niya, daming bunga, dami pang bulaklak. Ayan guys. Ito rin yung puno ng papaya. Dalawang puno yan sila guys. Yan, masarap yan gataan guys. Masarap yan gataan. May mga ano dito, butterfly. Yan. Ayun oh, mga talong oh, may mga bunga. Yun. Di ko alam kung anong tawag dito sa mga ano na to. Ito oh, yung tinanim. Yan. Ito, may okra pa dito. Tapos may manok. <laughs> May manok na pula guys. <laughs> Kruk kruk. Yan. May manok na pula. Yan. Mm. Sa may mga gustong kumain ng okra, mahilig sa okra ba? Sarap kasi ang okra eh. Sausaw mo lang sa patis. May konting kalamansi. Piga mo ng kalamansi. Ulam na. Patong mo lang sa sinaing, oh, di ba? Basta hindi ka lang maarte, mabubuhay ka talaga sa bundok, guys. Ayan. Ayan sila. Mm. Ayan. Ito, talong, oh. Mm, di ba? Oh, sinong gustong talong? Ayan ang talong. Masarap yan sa may ano, sausaw sa ginamos, bagoong. Bagoong ba? Bagoong. Ayan. Or kayo bahala kung saan yung isasawsaw. Yan. Meron din dito guys, alugbate. Ayan. Masarap din to i-ano, halo sa munggo. Ayan. Ayan. Basta masipag lang magtanim talaga, hindi magugutom. Ayan.
Ayan. Oh, di ba? Tumilaok na yung ano, manok. Ayan. Ayan. Shout out sa team classmates, sa team Wakwak, sa pangunguna naming pinuno na si Kuya Ads Official. Shout out sa inyo. Sa lahat ng team classmates, hindi ko na kayo isa-isahin. Alam ko na kung sino-sino kayo. Yan. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe naman po at paki pindot na rin po ang kalimbang all para magiging updated kayo sa aking mga ina-upload na mga videos. Yan. Thanks for watching po.